72 anyos na lolo sinaksak ng kasugal sa lamay sa bayan ng Alcala. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RS38. Freddy.
Masantos sa kabusan, Kuyang Angel. Pinaglalamayan na ngayon sa kanilang tahanan sa barangay Pindangan West Alcala, Pangasinan ang mga labi ng biktima na kinilalang si Rio Privado Dingli, 72 years old, may asawa, matapos itong masawi ng pagsasaksakin ng suspect na si Amil Postolis Licos, 45 anyos, at residente ng nasabing barangay. Sa investigasyon nila Deputy Chief of Police Captain Richard Castillo, naganap ang insidente pasado alas 4:30 ng madaling araw sa isang lamay sa kanilang lugar kung saan dating magkasugal sa larong baraha ang suspek at biktima at iba pang nakikilamay. Nang matalo na ang suspek, tumayo na umano ito at nagtungo sa kalapit na tindahan at uminom ng alak mag-isa. Saka bumalik sa mga nagsusugal at walang sabi-sabi pinagsasaksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima hanggang sa malagutan ng hininga. Saka mabilis na tumakas ang suspek dala ang patalim niyang ginamit na siya ngayong subject ng manhunt operation ng PNP. Sinuri ng Municipal Health Officer ang biktima sa crime scene kung saan kinunpermang wala na itong buhay. Kasong murder ang ikinakasang ng mga investigador laban sa pinaghanap na suspect na si Amil Licos. Ito si Freddy Fajardo Aris tag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.